Magandang magandang umaga sa inyo mga idol. Ayan na po ang mga hamba na amin pong ikakabit ngayon sa araw na ito. Pakisubaybayan nyo na lang po kami hanggang sa matapos ang bidyong ito. Ayan na po yung mga kasama po namin at ikinakakarga na po yung mga hamba at patungo na kami dun sa aming project. Tara na po. Ayan na po mga idol yung papalitan po namin ng hamba. At ito kasi ay inanay, kaya papalitan po namin ito yung sa kwarto. Yung sa mindor po tapos na at naayos na po. Kaya ito ang papalitan po namin. Ayan. At pagkatapos po namin palitan, at papalitan din po namin ng pintor. At medyo madilim kasi yung kulay niya. At medyo matagal na rin na hindi po ito tinitirhan. Kasi nasa ibang bansa kasi yung may-ari. At ngayon ay nakabalik po sila at pinapalitan po ng pintor. Ayan na mga idol, at nagpa-primer po kami. Kasi pag hindi po yan pinadaan ng primer at hindi po mamatay ang kulay, magdadark po yung ilalagay nating kulay. Kaya Pandaanan muna natin ng flat latex na primer. Ayan mga idol, at saka pinalitan na natin ng kanyan, yung kornisa. Ayan po. At yung una kasing kornisa medyo maliliit, kaya pinalitan ko ng malaki. Kaya pas magandang tingnan. Ayan na. At natapos namin nalagyan ng kornisa. Ayan na po yung hamba na natapos. Ay kabit na yung mindor. Ayan po, at na mamasilya po kami ng hamba. Kasi gagawin itong kan eh, parang nara yung style niya. Kaya kailangan masilyahin ng maayos. Sige po mga idol, at abangan nyo na lang po hanggang sa matapos namin mapinturan.